Hi, good morning everyone. For today's my video is nandito kami sa Barangay Hall ng New Guinlo, Baong Taytay, Palawan. <laughs> Ang aking minamahal na bayan.
Vlog mo na si Kagawa ano.
Na nandito ako ah. Hi Kagawad! <laughs> Kape-kape time! Kape kay Kagawad Marvin. Alvin, Alvin pala, Alvin.
Ano yan, ano?
Aliliano. Sa truck yan nagbiyahe sa ano, sa Puerto. Dun sa San Jose. Yan guys, ganito lang ang aming bayan. Ang aming bayan ng Tay, ng ano, New Guinlo. Iba pa yung bayan ng munisipyo ng Taytay Poblacion. Iba pa yun, wala pa, nag-antay pa kami ng pasahero. Habang nag-aantay kami is video-video. <laughs> Namiss ko lang yung video. Ito yung po yung court ng ano, ng New Guinlo.
Wala, nagbablog pa.
And ito ang aming barangay health station. So, ah! <laughs> Ah, good morning everyone. Thank you for sa mga video supporters ko, sa mga viewers. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ah, naway patuloy niyo pa rin akong ano, <laughs> ano rin, nasuporta ninyong mahigpit is I love it. Talagang thank you, thank you talaga so much. So ayan, nagantay lang kami ng pasahero kahit dalawa lang is ready to going to ano na tayo, Taytay Poblacion. So magkikita siguro kami doon ng mga dati kong mga ano, mga friends sa sa Reels. <laughs> Sila Ma'am Dina Napot. Shout out sa inyo, Ma'am Arlene. Ma'am Arlene, hello, hello for Ether Groups. And sa lahat ng mga friend ko dyan sa Taytay, Santa Kuman. Hey! Wala, tagal. Kailangan eight A M nandun na kami sa ano guys, sa sa Taytay mismo. So siguro di ko na pahabain ang aking video. Hanggang dito na lang. Thank you for watching, watching my video. <laughs> So, ano, alis na tayo? Ang dami na nila nakaalis. Siya ang aming driver ng tricycle, si Patboy.
Ikaw. Diyan ka lang, balikan ka lang namin.
Ah, ma masama na.
Doon, doon lang kami, maikot lang kami.
Na, masama na ako. Baka iwanan niyo pa ako.
Tara, isama na tayo.
<laughs> Sama-sama all together.
Pabalikan ka naman, ka naman eh.
<laughs> All for one, all for all. <laughs> Takot na iwan. <laughs> Si Patboy, hanap pa kami ng ano, baka yung mga kasama ka.
Kahit isa lang padagdag, maganda yan.
Mag-alagala muna tayo. Eh, di ba? Nakasama.
Ay, magbayad ko ah.
Eh. <laughs> Ah, mga kalodi, mga kasama ko.
Magsabi kayo mamaya, magtawag ka lang pala mamaya kung ano ah.
Oo, pag-alis na, pagtapos na kami.
Pag walang masakyan.
Oo. Bakit iwanan mo kami doon?
Hindi kaya iwanan.
Ibig ko sabihin yung El Nido ba, kung wala kayong masakyan sa ibang pang El Nido.
Ah, okay. Sa El Nido. Sige.
Para ma, ano ka agad,
Ano man mo agad ang ano, presyo ng pamasahe na yun.
Oo, para makapag-prepare naman kami.
kondisyon ka agad.
Oo, para makahanda.
<laughs> Grabe, El Nido pa kami mag-ano, magre-release ng ano, ng akap.
Malas manabat kung bago mo siya.
Ang layo sa El Nido pa talagang binyo. Sa El Nido.
Isa nga pa Nido din yan.
Okay lang yun, at least nakapag-joyride.
Ako pag wala akong pasahero, makumit ako.
Masama pa naman ang panahon dito guys, maulan.
Ay. Kada Sama na lang ako lakap.
Nagpunta pa kami sa purok ng ano, ng bayan ng Taytay.
Pag wala akong pasahero, masama na lang ako na.
Oo, mag-joyride. Pwede naman yun. Sana meron talaga tayong mas may masakyan na ano, mas malaki-laki. Kala mo ang laki ng ano no, <laughs> na makukuha.
Maganda rin, mag, maganda rin talaga may van.
<laughs> Oo, kasi na ano, safety ka kasi doon na sa ulan.
Oo, sa, kahit sa ulan, likas.
Ang lakas pala ng alon, no? Ang lalaki ng alon. Ayan, naglibot tayo dito sa baryo. Baryo ng Paong.
Kailangan may mga kuha. Pasahero.
Wala na,
Mayroon yan.
Aray na.
okupado na yata lahat.
Mayroon yan, posibleng wala yan. Putang ina, wala na akong load, sabi na eh. Pag text mo eh.
Hi! <laughs> Si Pastor Bonbon.
Sino sakay na kay Gal? Sino kasama ba?
Yung iba bago pa lang din.
Ah, mamotor yan.
Kami maaga na nag-prepare.
Eh? Nasa Ate J J. Sa Ate J meron yan.
Kasi andito kami sa baryo. Thank you for watching.